Ayan po. Hello, good evening po. Meron po kami ngayong customer. Galing po sila ng Seoul. Ayan. Ilang oras biyahe niyo mula Seoul hanggang dito?
뭐? 뭐? 서울에서 여기? 3시간?
3 hours yun. Ay, may service kasi ano, kaya medyo kwan. Mabilis lang. Ayan po sila. Ayan, mga sinigang, tsaka tocino, tilapia, tinola. Buti nalaman nyo dito sa kwan, sa Waegwan, sa Kim's.
Ah, yung kaibigan ko.
Ah.
Taga Daegu siya. So, siya ang nag-recommend.
Ay, dito.
Dinala niya kami dito last time.
Ah,
Masyado.
Ah, kaya pala. <laughs> Dumiretso kayo dito. Oh, thank you. First time nyo dito? Ah, first time.
Masarap siya.
Ay, thank you. <laughs> Salamat.
Masarap.
Ayan.
Baka makabalik ulit dito.
Pero ang layo, no? <laughs> Ang layo.
Dalawang oras.
2 oras. Magti-train. Ayan po. Salamat. Ayan, Seoul. <laughs> Thank you.